Nasa mabuting kamay ang pulisya sino man ang pumalit sa kanya. Mark Makalalad, pasok!
Marami kaming commanders na magagaling. Ito ang tinuran ni P N P Chief Police General Rommel Marbil nang tanungin sa kanyang napipintong pagtatapos ng termino sa June seven. Sa ambush interview sa Camp Crame, sinabi ni Marbil na tiwala siyang nasa mabuting kamay ang P N P. Sino man ang pumalit sa kanya. May kanya-kanyang manong strength o lakas ang mga kandidato sa papalit sa kanyang pwesto. Samantala, sinabi naman ni Marbil na handa na siyang umalis sa pwesto. Sa ngayon, ipinaubaya na una niya kay Pangulong Bongbong Marcos kung sino ang susunod na P N P Chief. Nabatid na apat ang matutunog na kandidato sa pagka-P N P Chief. Ito sina P N P Deputy Chief for Administration, Police Lieutenant General Melencio Nartatez, Chief Director of Staff, Police Major General Edgar Alan Okubo, C I D G Director, Police Major General Nicolas Torre the third, at N C R P O Director, Police Major General Anthony Aberinda. Ang inyong kapuso Mark Makalalad ng G M A Super Radyo, D C B B, dapat totoo.
Super.